Tayo po'y pinalad, makakausap po natin sa kabilang linya si Assistant Secretary Ada Colico, ang Assistant Secretary po for Statu- Statutory Programs under the Operations Group ng D S W D.
Mhm.
Magandang araw po, Asec Ada.
Hello, magandang tanghali po sa inyong lahat.
Mm.
Good
Ay.
At lalo-lalo na po sa ating mga tagapakinig.
afternoon, Asec.
Good afternoon po.
Good afternoon, Asec. Ah, nag, nag-ano ako, sumali ako today. <laughs> Ano po, Maine Barreto po and ah, Angelo Bainio.
Ah.
Salamat po sa pagsagot ng aming tawag.
Yes, walang anuman po sa uh, Ma'am Wayne and Sir Angelo, no? Isa pong ah, kagalakan sa amin na ibahagi po sa inyo, no, ang aming pong serbisyo, online
Yun.
Yun. Mm.
service sa
Yes.
Mm.
pag-a-apply po ng minors traveling abroad.
Mhm. Yun nga po, nabali ito nga, nabalitaan nga namin, Asec, na mas pinadali ah, yung pag-a-apply nitong M T A clearance.
Ayun. Mm.
Pero first of all, Asec, ano, ah, I would like to ask if ano ba tong ano, ah, M T A o M T A clearance, bakit kailangan ito ng isang ah, menor de edad na lilipad at ano, ano naman ang kaibahan nito dun sa Certificate of Exemption?
Mm. Mm. Mm.
Ah, yes po, Ma'am May, no, at Sir Angelo. Actually, ginagawa po natin na kailangan pong magkaroon ng permit or travel permit ng ating pong children, no, below eighteen years old are required to get a travel clearance, lalong-lalo na po kapag hindi po nila kasama yung kanilang mga biological parents.
Mhm.
Ang kaibahan naman po ng, ng ating certificate of exemption, kapag po wala, ah, meron po tayong mga conditions, sir, instances, eh, na kailangan po ng certificate of exemption.
Mhm. Mhm.
Unang-una po, for example, yung ating pong anak ay not married or illegitimate po yung bata, and, and by court, ang sole custody andun po sa father or biological father, yun po kailangan ng certificate of exemption.
Mhm. Aha.
O kaya, yung bata po ay orphaned na at ang custody ng bata ay nandun po sa next of kin or yung mga grandparents, kapatid, or legal guardian.
Ah. Aha. Mhm. Mhm.
Yun po ang kailangan ng certificate of exemption.
Exemption.
Then the rest, particularly, pag magta-travel din po yung bata, for the travel clearance naman, kapag hindi po kasama yung magulang or traveling alone, yun naman po ang kailangan ng, ah, certif-, ah, travel clearance naman po.
Ah. Hmm, oo kasi may iba nga naman na ano, ah, yung different, hindi, may iba nasa legal guardian na, yun nga na wala, wala nang orphan na sila at kailangan kailangan bumiyahe.
Hmm. Mm.
Pero Asec, ask ko lang na, ah, tanong ko na lang din ano, since uh, ito nga sa balita eh napad napadali. Paano ba nga ang unang-una, ano pinakaunang step para mag-apply ng ah, M T A clearance?
Mm.
Tama po, no, napadali siya because hindi yun na po kailangan pumunta sa regional offices ng D S W D. So anytime, anywhere, at the convenience of your home, you can apply na po yung ating travel clearance o certificate of exemption.
Oh, that's nice. Mm-hmm.
So kung mag-a-apply po kayo, actually twenty-four seven, but we will process it between eight to five P M.
Mm-hmm.
So ang requirement po, kailangan muna po kayong gumawa ng account online.
Yes.
At meron lang din po tayong allowed na pwedeng mag-gawa uh, ng account, no? Ang uh, unang-una po is yung, uh, biological parents.
Mm-hmm. Yes.
Pangalawa, yung ating pong substitute parents o yung mga legal guardians po natin. At pangatlo, yung magiging pong companion ng bata sa pagta-travel.
Mm-hmm.
So sila lang po yung tatlong tao na dapat gumawa po ng account.
Mm.
At sila po ang pwedeng mag-apply lang dun sa ating M T A.
Okay. Okay.
Ayun, maganda pala ito ah.
Ay, ano, ah, oh, ask ko lang, ano, Asec Ada, yung online na to, pwede ba namin uh, mahingi yung kung anong, uh, kung paano to maa-access, anong website, o kaya kung ito'y nasa D S W D website ba, eta, hahan, saang tab hahanapin ito, ano?
Mm. Mm. Site? Oh. Mm, mm. Mm.
Yes po. Tama po. P- Pwede po kayong pumunta sa M T A dot D S W D dot gov dot P H or sa D S W D dot gov dot P H. Yung mga how-to or yung mga inquiries po ninyo, pwede niyo pong i-email sa amin yan. Kasi minsan po, na-, marami pong bago kasi na nalilito kasi bago po yung ating online.
Tama. Mm-hmm.
So, meron po kaming instructional video na nakapost po doon sa aming social media at the same time po doon sa ating D S W D dot gov dot P H.
Mm-hmm.
Sa Facebook po, ang aming pong pangalan ay D S W D, Minors Traveling Abroad. Nandun na po yung ating instructional video. Pangalawa, nandun din po yung mga announcement namin na binibigay patungkol po sa M T A. So, ang pong mga, may mga nahihirapan na mag-apply, ano mga requirements. So pwede po kayo, pwede po ninyo kami i-message doon or i-email man lang sa inyong mga inquiries.
Oh, pinabi-, pinadali, ah.
Hmm. Mas pinadali na.
Hindi mo na nabawasan ng, uh, paggastos. Actually, Asec Ada, no? Hindi na kailangan mamasahe <laughs> para pumunta.
Mm. Kasi may portal na ito.
Oo, at hindi na rin kailangan ano, ah, mag-absent sa trabaho.
Mm. Mm. Hindi ka na magli-leave.
Kasi twenty-four seven nga daw ang, ah, application ng M T A clearance, ano?
Ah, oh, mm.
So, ah, clarify ko lang, clarify ko lang, Asec, itong M T A clearance ay good for one is to one.
Yes po.
For example, apat na bata. So, apat na bata rin ang, ah, mag-a-apply ng M T A clearance.
Ah, yes po. Ibig sabihin po kasi ang babayaran niyo po is one is to one, but yung sa paggawa po ng application, maaari pong ilagay na lang ninyo ang karagdagang children.
Mm-hmm.
So hindi naman po ibig sabihin na hiwa-hiwalay na application ang gagawin ninyo.
Mm.
Mm.
Aha.
Maaari pong isang application, tapos mag-add na lang po kayo. Meron kasi pong instruction doon na if you want to add another child, para po nakasabay na sa isang application, ay pwede naman po.
Hmm, mm. Ay, mas maganda pala, oo.
Mm. Ayun, ilang days, uh, ayun nga, ilang question, ilang days naman ito, ano, Asec Ada, bago ma-release?
Oo.
Uh, between one to three days. Ito po kasi yung proseso kung saan nire-review pa po natin sila, yung ating dokumentong pinasa nila.
Mhm.
At the same time, meron po kasing additional itong uh, proseso which is yung interview. Before kasi sa walk-in, no need for the child to be present or yung uh, magulang to be present, but S P A is enough.
Oh. Mhm.
But this time po, uh, mas pinasecure po natin kasi ini-ensure po talaga natin yung protection ng mga bata. So we require interview na present po yung bata, present po yung accompanying adult, at the same time yung biological parents.
Hmm, okey.
Hmm, eh, Asec, ah, ito sa mga aplikante naman dyan sa minors traveling abroad na clearance, yung mga pinoproseso na, eh, paano naman nila malalaman, Asec, kung ah, ano ng status ng kanilang ah, application?
Uh, doon po dun sa at kanilang account, meron pong notification doon kung anong step na ninyo. For example, kayo ay for assessment pala ng documents, mag-a-appear po yun sa inyong account.
Mm.
Or kayo po ay kailangan ng mag-schedule ng interview kasi ang magbibigay po ng schedule is yung mismo aplikante.
Mm.
So sila po ang magse-select ng schedule at the same time, dun po naka-notify din naman yun sa kanilang email and then dun sa account nila. So with that, malalaman na po nila kung ano na po ang status ng kanilang mga dokumento at yung application need.
Mhm.
Opo.
Hmm, lahat talaga accessible online na ano, napakadali na.
Ah, ba maganda. Oo, at mata-track mata-track mo rin yung ah, iyong ah, on ano status.
Status, oo.
Eh, Asec, ano naman itong ano, yung pagkatapos ng proseso, anong ano ano 'tong tinatawag na M T A Digital Blue Card o yung ah, Certificate of Exemption?
Yes po. Before kasi sa walk-in, ang binibigay po namin is isang card na ang tawag po namin ay blue card. So naka-indicate po doon yung authority na pwede po mag-travel yung bata.
Mm.
But this time around, ito po ay digital na. So you can just present the digital uh, blue card at yun po ang ipapakita nyo sa Bureau of Immigration sa ating mga pong uh, airports, no? So no need to bring the actual hard copy, but uh, tinatanggap na po yung online copy na or soft copy po ng ating M T A permit.
Mhm. Hmm, 'no.
Ayun.
Ano lang Asec Ada, ah, bago ta bago kita pakawalan, thank you so much sa mga info.
Hmm.
Magsa-cite lang ako ng, ah, mga sitwasyon.
Mm.
Ah, itatanong ko na sa'yo an habang andiyan ka kung, ah, anong klaseng clearance ba ang, ah, kukunin ng, ah, mag-a-apply kung M T A ba o certificate certificate of exemption.
Ah. Mm.
Itong isang halimbawa, eh, may magkapatid.
Mm.
Ah, yung isa ay, ah, nasa hustong gulang, yung isa naman ay menor de edad na below thirteen years old.
Mm. Mm.
Ta's pupuntahan nila yung kanilang, ah, magulang or, ah, kamag-anak sa ibang bansa.
Hmm.
Ah, kukuha ba sila ng, ah, M T A clearance o certificate of exemption para doon sa menor de edad?
Doon po sa minor de edad, kailangan po nilang ah, kumuha ng travel clearance.
Mhm.
Ah, kasi po, ah, actually yung ating pong travel clearance or traveling alone, ang ina-allow lang po natin is fourteen pataas. Pero kung may kasama naman po yung ating thirteen and below, yun po ang pinibigyan naman natin ng travel clearance din.
Mm.
So, traveling alone is only for fourteen, fourteen years old pataas.
Hmm.
Pero thirteen and below, dapat po may kasama sila.
Hmm.
Pero tama po, in both concern or both, uh, both condition, kailangan po ng travel clearance.
Hmm. So M T A clearance ang kailangan.
Mm.
Magkapa-, magka, kahit kamag-anak, no, kahit sino kamag-anak, basta below thirteen.
Opo.
Mm.
Ay, and automatically it's M T A clearance.
Yes po, yes po.
Iyon, ayun pala kailangan.
Ayan. Ayan, ah, Asec, maraming maraming ah, salamat sa iyong ah, panahon at oras ah, sa pagpapaliwanag nitong ah, pag-apply ng ah, M T A clearance. At ayun nga, may bagong ang development, ano. Thank you po sa good news ha, sa M T A ah, online na portal.
Oo nga, magandang balita iyan.
Bago kita, bago ka namin bitawan, Asec Ada, ah, last ano na lang, ah, invitation or ah, reminders para sa mga mag-a-apply ng M T A.
Hmm. Mm. Mm.
Yan po. Ah, sa ating pong M T A, gusto lang po namin ipaalam sa publiko na ginagawa po namin ito to create a safer and more secure environment para po sa ating mga kabataan. Sabi nga po namin, don't fall in line, go online. And then kung sa ating po mga katanungan, huwag po kayong matubiling mag-email at tumawag po sa aming pong mga number para po mag-inquire kung paano mag-apply and for clarification po doon sa inyong mga application. So, lagi po, silipin niyo po yung aming F B account, no, na D S W D Minors Traveling Abroad at yung D S W D dot gov dot P H para po sa ano pang announcement tungkol po sa M T A.
Ayan, oh, ano, yun, ang ganda ng message.
Yun, mas pinadali, oo.
Ang ganda ng message, Asec Ada.
Mm nga 'no.
Don't fall in line, go online.
Go on.
Iyon, ay, ah, ipa hmm.
Aha, ayan ah. Uy, make sure lang din sa ating mga kababayan na ano ah, na ang inyong mga page na pupuntahan ay ah, ang ah, official page ng ah, D S W D.
Mm, mm.
Ayan.
Iyon, dun lang at sa mga
Asec Ada, maraming maraming salamat po.
Asec, maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Ayan, ah, mangungulit kami paminsan-minsan. <laughs> Pag may mga tanong.
Anytime po, ma'am <laughs> and sir.
Maraming maraming salamat po. Ayan, ah.
Thank you po.
Ayan, narinig po natin ah, si Asec Ada Colico po ng ah, Statutory Programs sa Operations Group po ng D S W D.
Mm.
Pinaliwanag niya, partner, yung ah, bagong ano, platform ng ah, D S W D.
Platform, mas pinadali na, hindi ka na babiyahe.
Oo. Ang ganda ng campaign.
Oo nga 'no, don't fall in line, go online.
Do online, go online. Ayan ha. Kasi may mga sitwasyon nga naman, meron palang ganun ano, na kahit kasama mo eh magkamag-anak, oo, kailangan mo pa rin ng clearance para sa menor de edad na
Oo. Mm. Oo 'no. Kamag-anak mo na, oo, kadugo mo na. Mm.
Na oo, aba, eh, pero at least ito mas pinadali na ano.
Kasama. Ganun pala, no? Mm, online, ha?
Sa mm, sana sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ganyan.
Ah, twenty-four seven, ha?
Oo, twenty-four seven.
At three to, three, one to three days lang ang, ah, ang, ah, sagot.
Aba, napakabilis. Mm, at matatrack mo pa yung status ng iyong ano, yung iyong, ah, ah, clearance application.
Yan, yan. Yes, corrected by. <laughs> Aha, tama.
Ay, maganda maganda. Muli maganda, maraming maraming salamat po, Asec Ada Colico.